So ayun na nga mga boss, ayan, bago ang lahat, huwag niyo akong babatiin ng Happy Valentine dahil naka all red tayo ha, mga boss. Hindi naman all red, may mga black naman tayo. So yun, nasolve na natin yung problema natin for today mga boss, kasi nag-iisip ako kung ano yung mako-content ko. Wala akong makontent, wala akong maisip. Medyo hindi <laughs> gumagana yung utak natin, no, sa dami ng iniisip na trabaho kasi December ngayon. Ngayon pupunta ako dun sa isa naman na outlet. So sasamahan ko ulit yung mga sinamahan ko nung Sabado. So nakakalungkot lang dahil nabiktima sila ng pickpocket, no. Actually hindi naman na actual na pickpocket yung nangyari sa kanila. May kwento ko lang ng konti. Nagsusukat yung lalaki ng binibili niya dun sa isang shop, no. Tapos naiwanan niya yung bag niya dun sa ang tawag dito, dun sa fitting room, no. So naiwanan niya, nakaligtaan niya. Tapos siyempre sa dami ng namimili doon, siguro may nakakita, tapos pinag-interesan yung wallet niya, may lamang pera, tapos yung mga documents niya, yung mga importante dahil nandoon yung passport nilang mag-asawa. So kaya ginabi kami nung araw na yon, nung linggo, dahil inanap pa namin at kinailangan pa naming mag-report dun sa outlet na pinuntahan namin. Pero ayun, hindi na namin nakita at bumalik na kami ng Milan. Tapos dito na lang sila nag-report sa mga pulis dito sa Milan. So hoping na kahit yung mga documents lang nila ma-recover nila, no, kasi napakalaking bagay nun. Siyempre uuwi pa yun ng China, kakailanganin nila ng passport, no. So ayun, dun sa mga pupunta dito sa Italy mga boss, kung magtutour kayo dito, mag-iingat kayo. Dahil dito sa Italy marami rin talagang mga pickpocket dito. Marami din talaga na ibang lahi na gumagawa ng hindi maganda dito. So ngayon pupunta tayo dun sa hotel ulit at susunduin natin sila. So pupunta naman kami, ibang outlet naman to. So ang pangalan naman ng outlet na to is Vicolungo. So dito naman sa parting Novara to. Kaya ano pang ginagawa natin mga boss? Tara, samahan nyo ako. So ayan mga boss, we're arrived na dito sa may Vicolungo Shopping Center. So nandito ngayon tayo. As usual mga boss, pinauna ko na sila dahil ayaw nating maging chaperone, no? Driver na nga tayo, magiging chaperone pa tayo. So wag ganon. So tayo ngayon maggagala tayo ng atin. Tayo naman ang gagala. So medyo okay ang pakiramdam natin ngayon mga boss, kaya medyo makakagala tayo. So magwi-window shopping lang tayo, no? So Vicolungo, nakarating na rin ako dito mga ilang beses na rin. Kaya hindi na rin to bago sa akin mga boss. So tara mga boss, maghanap tayo ng shop na pwedeng magkaroon tayo ng interest. Dito tayo unang pupunta mga boss, dito sa Adidas. So buti na lang December ngayon mga boss. Dahil December ngayon, wala tayong pera. So Gago! Alam nyo naman, no? Marami tayong pagkakagastusan pag December. So, dito tayo. Pasok tayo dito mga boss. Bali, yan, men's, ano, women's. So, dito tayo sa men's. Ayan, tingin-tingin tayo dito. Baka may makita tayo mga boss na magustuhan natin. So, mabili natin. So, meron na akong ganito. Titingnan natin itong mga sapatos nila mga boss. Eto. Breaknet na 2.0, 39 euro. So, ayan. 39 euro. Hindi na masama. Pero, blue. So, ayoko ng blue. So, ayun, merong parang pink ang kulay. Tapos, ayan. Meron silang, anong model ba to? Run 60s. So, 42 euro. Itong Run 60s na black is 42 euro. Tapos, meron dito Run 80s for 56 euro. Ayan pa sa taas. So, ito black. 45 euro na advantage. So, tingnan natin. May gray siya. Oo nga. Ito mga boss, medyo classic na new original. So, Superstar to 82. At how much? 64 euro. Ayan, bibigyan ko na lang kayo ng idea mga boss sa mga gustong mag-shopping dito sa Vicolungo. So ito astig din, oh. Ang astig ng Stan Smith na to. Oh. Camo. Tapos all white, no? May green. Ang ganda ng camo niya. Magkano? So, 79 euro. Ayan, 79 euro. Ayan, pamain na lang ako sa gustong mag-mine. <laughs> Naging live selling tayo. So ito, medyo okay din to. Napaka-aesthetic. Classic, oh. Stan Smith. For as low 77 euro, mga boss. Ayan, mga boss, kung gusto nyong mag-mine, type lang kayo ng mine. Ayan, tsaka yung size nyo. So, soon, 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 soon. Magbi-business tayo ng ganito, para hindi na kayo pumunta ng Italy. Ako na lang bibili para sa inyo mga boss. Basta magbayad lang kayo, ha. So, dito tayo. Ayan, oh. Pwede kayong magpabili sa akin. PM lang kayo mga boss. Pero siyempre may patong na yan mga boss pagka binili nyo sa akin yan.
Mga boss, lumabas na tayo dun sa may Adidas. Ayan, sa mga gusto magpabili, seryoso mga boss. Basta may gusto kayo, ipabili nyo sa akin. PM nyo lang ako. Tapos, i-send na lang natin, no? So, hanap ulit tayo ng mga shop. Dito sa Puma. Ayoko sa Puma. So, saan ba? Saan ba tayo ikot? Parang nawawala tayo. So, punta tayo dito sa kabilang parte. Titignan natin kung asan yung Nike, no? Meron din Nike dito, alam ko. So, doon, marami tayong pwedeng makita doon. Ito mga boss, Solomon sa mahilig sa ano, sa adventure. So, marami din ditong mga pwede kayong mabili, Solomon. Tapos, nandito yung CMP at may nagde-dig doon, no? Tapos, dito tayo pupunta yan sa may Nike, no? Diyan tayo papasok. Just do it! Tara mga boss!
Gago!
Meron mga jersey dito for 72.99 euro. So, Bulls na number 11, Derrick Rose. Ayan, meron ding Bali. Tapos, anong pa team ang meron dito? So, ayan, meron
Anch'io io stavo prendendo
ditong ano. Yan, Bulls na kulay black.
No, sta bene perché io c'ho qua il pantalone, non mi piace.
So, Derrick Rose. Tapos, ayan, merong mga nets. So, pang practice jersey siguro itong mga to. Tapos, may mga bola na Jordan.
Ma ha detto che una cosa 150.
Mga cup. Ayan. So, iikot muna ako mga boss. Magtitingin-tingin muna ako. Boss, sa mga mahilig sa Nike, ayan. Ayun yung price. So, mga Nike SB to. Tsaka lifestyle. So, dito naka 30% discount. Mamimili ka nga lang. So, dito, ayan. Tignan nyo na lang. So, kung mahilig kayo sa Nike, siguradong alam nyo na yung mga model na yan. Ito okay ito sa winter eh. So, magkano siya? 62 euro. Ito naman mga Nike Everon mga boss. Ayan. Oh. Evernon pala. I stand myself corrected.
Gago!
Ayan, madami kasi akong sapatos kaya nanghihinayang naman akong bumili. Ang dami ko pang hindi nasusuot na sapatos. Pero parang nakakatukso pagka nandito ka sa outlet. Kaya dapat pigil-pigil. Kung hindi naman kailangan, bakit tayo bibili? Di ba mga boss? Ito naman mga pang ano na to, basket na siguro to. Ayan, visible air. No? May mga air pump na. So, meron sila ditong pang football. Ayan, sa mga mahilig sa football, marami din dito. Ng mga Jordan 1. So, 94. Jordan 1 ba to? Oo nga, Jordan 1 Retro, ayan. So, white and black, blue and white.
So, low, Jordan 1 low. Oh, meron Jordan 12. Yes, it's a Jordan 12 Retro Low. Naku po, parang matutokso yata ako ah. Pigil-pigil. Pigil-pigilin ang sarili. So, meron akong nakita dito, Jordan 12 Low Retro. Naku po. Ay, lubay-lubay. Ito maganda rin mga boss. Jordan, no, Jordan. Nike Dunk Low Retro. So, ang ganda ng kulay niya. €89, 89.99. So, €90. Ito, sa gusto ng makulay mga boss, ayan. So, kulay pink. Pink. Kulay pink siya. Tapos kulay green. Ayan. Oh. Kulay orange na Jumpman. So, ito mga Jumpman to. Mga women's to mga boss ha. Mga women's. Ito, ang ganda ng Jordan 1 na to. Women's na Jordan 1 mid. Ang ganda. Ayan, sa pamamagitan ng pag-drive natin sa mga bisita, medyo nare-relax tayo ng konti mga boss, no? Medyo nakakawala tayo sa mundo ng stress sa trabaho. So, although trabaho pa rin to mga boss, pero at least nakakapasyal-pasyal tayo. Yun nga lang, matagal na oras yung antayin dahil aantayin kong matapos silang mag-shopping bago tayo makauwi. So, okay lang. At least medyo nare-relax ng konti yung utak natin. At ayun na nga mga boss, lumipat kami ng outlet dahil hindi daw nagustuhan doon sa outlet na pinuntahan natin sa Vicolungo. So lumipat kami ngayon, nandito kami sa, ayan, Scalo. So bahala sila. Medyo choosy sila sa mga outlet, naghahanap sila ng mga magagandang brand. So sa Vicolungo kasi medyo konti lang doon. Anyway, suggestion naman nila na pumunta doon eh. So sila may kasalanan doon, hindi tayo mga boss. So ngayon nandito tayo sa may Scalo. So malapit lang to sa Milan. Siguro mga 20 minutes drive magmula dito hanggang Milan. At ang gagawin natin ngayon mga boss, kakain muna tayo dahil hindi naman tayo yayayain kumain ng mga yon. So kain muna tayo mga boss. Ayan na nga mga boss, nailipat na natin sila ng outlet at kumain muna tayo sandali tapos bumalik na tayo dito sa sasakyan. So magpapahinga muna tayo dito mga boss, idlip tayo ng konti para Hindi tayo gaanong pagod. At hindi ko na muna binlog itong isang outlet mga boss para sa susunod na mga video natin. May maipakita pa ako sa inyo. At ayan mga boss, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. At doon sa mga bagong followers, walang sawang pasasalamat mga boss. At doon sa mga hindi pa nakakapag-follow, ayan mga boss, samahan nyo kami dito. Dahil dito makikita nyo puro realidad lang ng abroad. Trabaho, motibasyon, inspirasyon ang ibibigay natin sa bawat pagbangon at paggising nyo sa umaga. Talaga namang sisipagin kayo. At dito magkakaroon kayo ng idea kung anong buhay ang pupuntahan nyo doon sa mga gustong maging OFW. Ayan, makikita nyo dito kung ano yung realidad at ano yung mga kaganapan dito sa abroad at kung ano-ano yung pwedeng matrabaho nyo. Ayan mga boss, mag-iingat kayo palagi. See you next vlog.